Ito yung tangke namin sa tubig. Ayan yung kaunting piggery namin dito. Meron ding mga native chicken. Ayan, Rhode Island. Di lang na manage na maganda itong mga chicken namin. Pero nangingitlog na rin sila. Ito yung isang inay namin ay Duroc to guys, Duroc ang breed nito. Bale, siyempre nag-aral pa tayo ng paano pag-aalaga ng inahin hanggang magbubuntis, hanggang manganganak. Kaya nag-study pa tayo guys. Ito naman, ito yung anak ng inay namin na yun. Naka 10 to guys na buhay. Kinuha ng sa lalaki yung barako, kinuha ng isa. Kaya ito na yung patining namin, siyam. Katapusan ng January to, i-dispatch na to guys. 90 to 100 kilos to aabutin ito. Pilmico yung ginagamit namin pakain. Growing stage to na ito na ngayon, kaya last na pakain.
Ikapoy ra ka ganina mo kaon.
Little piggery namin, nag-provide kami og high pressure pump kay hassle kay maglilinis ng ano, baboy. Kaya ito, ayan. Wala na, less hassle. Dali lang, dali lang linisin. 3.5 months, 3.5 months old baboy namin.
Bali, sa January, end of January, bibenta na ito kasi aabot na ito ng mga 100 kilo. Grower to na yung kinakain nila ngayon. Huling stage ng pakain. Grower to. Ito to, kuan to dahil?
Delmico.
Pilmico. Pilmico gamit namin, Pilmico. Okay guys, thank you. Okay na. Ito.